Mula sa kapiranggot na kamote na ito na tinanim ko dito sa garden bed ay ganito na yung kinalabasan. Sa sobrang lago na ng kamote ay inovertake na niya itong aking trellis. Kinuha ko itong part na may mga sprouts para pangtanim. Yung ibang part nito ay niluto ko naman. So hindi mo naman kailangang itanim yung buong kamote, kahit kapiraso lang nito ay pwede na. Itinanim ko dito sa aking garden bed at yung mga vines niya na tumubo later ay kinuha ko at itinanim ko rin dito sa tabi niya. Habang kina-cut mo yung kanyang vines ay mas lalong dumadami yung kanyang bagong tubo. At yun nga yung ginamit ko para itanim dito sa garden bed na ito. Tinanim ko itong mga kamote na ito para sa kanyang laman or tubers. Ito yung purple na kamote at ito yung pinaka-favorite ko na kamote na binebenta dito sa Australia. Ang variety nito ay Hawaiian sweet potato. Hinayaan ko siya na mag-overgrow kasi mas magiging malaki daw yung laman nito kapag malago yung kanyang mga dahon at mga vines. Dahil yung mga dahon nito ang magsusupply ng energy para mas lumaki yung tubers. Kaya kung makikita nyo, itong ilalim ng trellis ay napuno na ng kamote. Mula baba hanggang doon sa tuktok nitong trellis na ito ay puro kamote na.